Magandang araw po! Ngayon po ipapakita ko sa inyo kung paano ako magrepot ng aking alagang dendrobiums. So kung makikita po ninyo, ayan po, nabulok na po talaga yung potting media na ating ginamit noon. Kaya ngayon po, ire-repot na po natin itong aking alagang dendrobium. Ngayon po, sa pagre-repot nito, gagamit po tayo ng uling. Yung uling po na iyan ay naibabad na. Nahugasan na po yan at saka ibinabad para maka-absorb ng tubig. Gagamit din po tayo ng mga bunot. Itong mga bunot na po ito ay naibabad na din. Natanggalan na po ng tannins na nakakasama sa ugat ng orchids. Gagamit din tayo ng malinis na paso. At ito pa yung ating mga gagamitin sa pagre-repot ng orchids. Meron tayong gunting, cutter, kutsilyo, at alcohol na pang-disinfect sa mga gamit natin. Tsaka meron din tayong Colgate dyan. Ginaya ko lang po iyan sa mga nagpapakita ng mga videos kung saan yung instead na cinnamon yung nilalagay nila sa sugat ay toothpaste. Dahil naubusan po tayo ng cinnamon, kaya yan, toothpaste po mamaya ang gagamitin natin sakaling may sugat ang ating ire-repot na dendrobium orchid. Okay, so ngayon aalisin na po natin yung ating dendrobium dito sa kanyang old na paso. So gamit po ng kutsilyo, dahan-dahan po natin putulin yung mga ugat dito ng ating dendrobium para makuha po natin siya. Na, ready na po siya matanggal. So, mahirap siyang tanggalin. Yan po. Naaalis na po natin siya. Yan. So, ayan na po. Natanggal na po natin. Okay, so linisan na muna natin yung area. Then, alisin na po natin itong mga bulok. Yung mga nabulok na pong mga bunot, alisin na po natin yan. Tanggalin na natin. Yung mga weeds, ayan yung mga weeds, alisin na rin natin.
Ganito na po ganito, oh. Oh, alisin natin itong mga lumot-lumot na yan. Alisin po natin yan. Para pag nagripat na po tayo, malinis na po ulit yung ating halaman. Okay, so kung mapapansin niyo po, oh, pwede itong mahati sa dalawa. Pwede na ito po itong hatiin kasi dito yung portion na ito ay namatay na din naman. So, pwede na, madali na lang itong maputulin at mahati sa dalawang bahagi. So, eto, dito tayo magka-cut. Kita nyo to? Maliit lang naman itong portion na ito. Pwede itong i-cut dito banda. Ayan, nabali na agad oh. Kita nyo. Kasi halos ano na din, dry. So, hiwalay na lang natin to. Ayan oh, naputol na actually sa puno. Yung ugat na lang. Ugat na lang niya ang nakakapit. So, ito na po. Nahiwalay na po natin ito oh. So, pwede na naman to para sa isang paso po natin. Then, meron pa tayo. Ito mga pangit na parts na po ito, ay puputulin na po natin to. Tatanggalin na po natin ang mga ito. Ito pong portion na ito, kung mapapansin po ninyo, ito yung banda po dito, oh. Naging sakitin po. Halos patay na po yung mga puno na nandito. So, tatanggalin po natin. Ititira na lang po natin itong mga healthy na mga bulbs. Or yung mga stems, di ba? So, ito, madali lang tanggalin kasi nga ano na, oh, dry na po. Alisin na po natin itong pangit na portion. Yan, ang ugat niya lang makapit niya. So, ito na po. Ito na lang po yung ating itatanim. Okay. So, meron po tayong dalawang puno na pwedeng maitanim. Pero ang mga to, kahit ganito na mga itsura niya, sinusubukan ko pa rin itong magkikis. So, ilalagay ko pa rin ito sa mga bunot natin, itutusok doon, hintayin na magkikis. Itong mga bulbs na baka pwede pang magkakikis, kagaya nito. Pero ito, patay na to eh, wala na itong pag-asa. Ito po, pwede pa po natin itong magamit itong mga to. Baka magka-produce pa po ng mga supling, di ba? Mapaparami pa po natin ang mga orchids natin. So, ito yung mga itatanim ko. Lilinisin ko lang ha. Lilinisin ko lang po. Itong mga ugat po na ito, puputulin na lang po natin yan. So, gamit po ng ating gunting na ating na-sterilize, eh, ipuputulin po natin itong mga excess na ugat. Lalo na itong mga dry, itong mga patay na na ugat. Ano na natin, tanggalin na natin to. Pampasikip lang to eh. Tsaka pampabulok lang to sa ating mga orchids. Kaya tanggalin na natin. Itira natin itong mga healthy na ugat. Oh.
Mag-uugat din naman ang mga to, kaya yung mga patay na ugat iputulin na lang ninyo. Kasi magpapabilis yun sa pagkabulok ng orchids ninyo. So, yan. Medyo mabusisi to. Medyo mahirap na part yung pagtatanggal. Actually, nahirapan ko sa pagtatanggal ng mga ugat. Kasi pinipili ko talaga yung mga ano. Yung mga pwede pang magamit ng mga ugat, pwede pang mag-produce ng mga bagong roots, eh tinitira po natin. Tinatanggal po natin yung mga patay na ng mga ugat. Make sure po pag nagka-cut kayo ng mga roots, yung may matitira pa po para mahawakan yung ating, I mean, para mabilis po natin mairipat yung orchids natin. Kasi pag nag-cut po kayo na ano talaga, yung medyo hanggang dito talaga ipuputulin mo, mahirapan ka pong magtanim. Pero kapag mga ganito kahaba, mabilis nyo siyang mailalagay sa mga bunot. Makakatayo po ng maayos ang mga itatanim ninyong orchids. Okay, so dahil nga po may sugat yung ating orchid, itong dendro natin may sugat po, in-air dry po natin yung sugat niya at saka ito, lalagyan din po natin ng toothpaste. Ayan. So, hintayin lang po natin matuyo yan at saka itatanim na po natin itong ating Dendrobium orchid. Okay, so ngayon po ipapakita ko na po sa inyo kung paano ko inire-repot yung ating mga alagang Dendrobium orchids. Ito pong ginagamit natin, bunot. Yung bunot po na ito, di ba pinakita ko na kanina, binabad po natin ito. So, yan po. Ipitin po natin ng mga bunot itong mga ugat ng orchids. Pero yung mga ibang ugat po na kagaya nito, oh, kita ninyo. Yan, mga bagong ugat. Hindi ko na po yan iniipit. Hinahayaan ko lang po yung nakalabas para at least hindi na po masira. Minsan kasi, pag hindi tayo sure na nalinis talaga yung bunot or natanggal talaga yung mga tannins, eh, nasisira pa po yung mga ugat ng ating orchids. So, ganyan lang po. Tapos, lagyan pa natin ng bunot. Okay. Ayan po, nakaganyan na po yung ating bunot. Tapos, lalagay natin sa paso. Okay, so medyo maiksi yung ating bunot. Kaya, sa ilalim ng paso, lalagyan muna natin ng uling. Uling para dyan natin ipapatong ang ating bunot. Actually, itong bunot na ito ay pwede nyong talian para hindi siya naghihiwa-hiwalay. So, ito hindi ko na lang tatalian. Ayan, nilagyan ko muna ng uling para ipatong natin dito yung ating orchids na nasa bunot. So yan, kita ninyo. Halos pantay na po yung tangkad, yung taas ng ating bunot at saka ng ating paso. So, ganyan, ganyan po yung aking ginagawa na minimake sure ko po na nakalabas talaga itong mga ugat. Mahanginan po talaga ang mga ugat kasi 'di ba, ano po, mahilig po sa hangin, okay, ang ating mga dendrobiums. So, kaya dapat make sure natin na hindi natin natatakpan masyado yung mga ugat ng ating dendros. So, halos pantay lang yung ginagawa ko, halos pantay lang yung ating paso at saka yung height ng ating bunot. Ngayon, dahil dito, ito yung mag-aanak next time. So, ang ginagawa natin, itong portion na ito na hindi naman na mag-aanak, eh, dito natin ilalagay sa gilid. Para at least, pag nag-anak yung ating orchids, oh, may space pa, di ba? May space pa, maraming space para sa magiging anak ng ating orchids or suhi ng ating orchids. So ngayon, itong mga empty space, itong mga space dito na walang laman, uling na po ang ilalagay ko dyan. Hindi ko po ginagamit na puro bunot lang lahat. Nag-uuling na rin din po ako kasi itong orchids natin, blooming size na din naman ito. Di na ito seedlings. Pero kapag ka seedlings pong tinatanim ko, eh puro bunot po yung ginagamit ko. Kapag ka blooming size na po, nag-uuling na po ako. Para next time, pag nagrepat po ako, yung mga nabulok na bunot, yun lang po yung kukunin ko at papalitan ko na lang po ng mga uling. At saka pag nag-ano po tayo ha, nagtatanim ng dendro, make sure po natin na hindi gumagalaw-galaw yung dendro natin. Kaya siksikin po talaga natin. Kailangan maipit po talaga yung mga bunot. Ang mga ugat, I mean, dapat maipit talaga ng mga bunot para hindi po gagalaw-galaw yung dendro na itatanim natin. Kasi pagka gagalaw-galaw siya, hindi yan mabilis mag-uugat. Ayan, madali lang. Diba? Mabilis lang. Okay na. Okay, oh, hindi na siya, kahit isayaw-sayaw ko yung orchids natin. Secure siya, guys. Yan, di ba? Parang hindi lang siya hiniwalay sa kanyang karugtong or kasamang plant kanina. Okay na yung ating dendro, guys. Yan, may mga uling na siya. Yun yung kagandahan kapag hindi natin pinutol ng napakaigsi yung mga ugat ng dendros na ire-repot natin. Kasi may pag-iipitan or maiipit yung ugat ng ating mga bunot na gagamitin. Yan. So, ang media po na ginamit natin, bunot at saka uling.